Today is September 4, 2024. So ngayong araw tropa, gamit ulit natin si Wigo Mengo kasi nga may bagyo. So nung nakarang araw, rest day ko, nakabenta ako ng dalawang laruan. Yung nabenta ko, o yung kinita ko, eh binili ko rin ng panibagong laruan. Since nakabenta tayo ng laruan, eh hindi pa rin tayo titigil tropa. Dahil ngayon naman, may dala na naman tayong suka. Yung sukang pinasarap ni Buti Pa si Ton-tonTV. I encourage you mga tropa, maging business minded. Good morning tropa! Today is September 4, 2024. So ngayong araw tropa, unang araw ng pasok natin sa schedule na second shift. So pasok tayo ng 2 PM, then uwi tayo ng 10 PM. So ngayong araw tropa, gamit ulit natin si Wigo Mengo kasi nga may bagyo. So mahirapan tayo kapag magmumotor na naman tayo dahil una sa lahat, kapag malakas ang ulan, eh baha yung mga dinadaanan natin papunta ng trabaho. At the same time, hassle, di ba? Pwedeng mabasa yung medyas natin, damit natin, pantalon natin. So, <laughs> hindi pa tayo nagtatrabaho, basang-basa na tayo. So, naisipan ko, gamitin na lang natin si Wigo Mengo. So, ngayong araw tropa, eh syempre, kwentuhan na lang muna tayo habang papasok tayo ng trabaho. So, ngayong araw, syempre, unang araw natin ng trabaho, eh maaga tayong umalis para <laughs> hindi tayo malate. Kasi pag naunahan tayo ng late, unang araw, parang nangyayari eh. Yung kasunod na araw, possible malate ka eh, di ba? <laughs> Kaya umalis tayo na maaga, mas maaga. So usually kapag nakamotor ako, umalis ako sa bahay ng 1:10, yan, ganyan. Eh ngayon, mas mabagal kapag kotse yung gamit natin, so umalis tayo ng bahay ng 12:45. So di hamak na mas maaga kumpara kapag ang gamit natin eh si Duke o yung gamit natin si Pongkan. Pero hindi ibig sabihin na porket nakakotse tayo, hindi tayo magga-grind. Nabubulol na naman ako. Siyempre, araw-araw grind. Actually, katatapos ko lang mag-post ng mga laruan natin. So, nung nakarang araw, rest day ko, nakabenta ako ng dalawang laruan. Kung naka-follow kayo sa page ko, mga binibenta ni Tonton, eh nakabenta tayo ng Hulk worth 800 pesos. And then nakabenta rin tayo ng isa pang laruan na worth 375 pesos. So yung nabenta ko o yung kinita ko, eh binili ko rin ng panibagong laruan. Yan na lang yun eh. Para dumami na dumami yung stock natin kasi hindi naman masisira yung laruan. At the same time, habang tumatagal, habang tumatanda yung laruan, lalong tumataas yung presyo. So ngayon, since nakabenta tayo ng laruan, eh, hindi pa rin tayo titigil tropa. Dahil ngayon naman, may dala na naman tayong suka. Yung sukang pinasarap ni Buti Pa si Ton-tonTV. Dahil may umorder sa atin na dalawang tropa natin, magdadala daw tayo ng suka. So, sa sahod pa babayaran. <laughs> Hindi cash, pero okay lang. Diba? Ang gusto ko kasi matikman nila yung suka. Para once na natikman nila, doon nila malalaman kung masarap ba o hindi, di ba? Ganun lang yun eh. Kailangan nila matikman para bumili sila. Kasi hanggat di nila natitikman, di nila masasabi kung masarap ba talaga yung sukang pinasarap ni Buti Pa si Ton-tonTV, di ba?
So, kahit hindi cash, okay lang. Para matry nila. <laughs> So ngayon, approaching na tayo. So mapapansin nyo, dito na tayo sa bukid dumadaan. So pwede nang dumaan dito sa bukid. Nagawa na yung kalsada dito. Kasi kung dito tayo dadaan sa Banlik, medyo matraffic dun sa Banlik. Gawa ng masikip yung kalsada, tapos maraming dumadaan na sasakyan. So ngayon, dito tayo dadaan ng bukid. Ang bukid na to, tropa, ay sakop ng San Isidro, Barangay San Isidro, Cabuyao, Laguna. Ito, Barangay San Isidro na to mga tropa. Eh yun oh. Sarap sana magmotor dito, kung mainit lang. Kaso lahat na nakakasalubong natin, napapansin ko lahat nakakapote. Ibig sabihin, banda doon umuulan. Hindi na ako nagdalawang isip na gamitin ito sa sasakyan. Kahit na mas malakas yung konsumo ng gas ng kotse kaysa sa motor. Buti na lang, napagas na ni Mrs. doon. <laughs> Nagpagas siya kahapon ng 500 pesos. Pag nakabenta tayo ng laruan, ako naman magpapagas ng 500 pesos. Diba? Ganun lang eh. So kaya dapat bumili na kayo ng laruan. <laughs> O kaya ng suka. Sukang pinasarap ni Buti pa si Tonton. 100 pesos lang mga tropa. May suka ka na, may lalagyan ka pa. Maganda yung lalagyan ko. Kaya <laughs> pag naubos niyo yung suka, pwede niyo lagyan ng tubig or another suka na kayo naman na may timpla. Or bili ulit kayo sa akin, syempre. Kita ko na naman yung basura, tropa. Nakakairita talaga. Ang ganda-ganda ng bukid namin dito. Oh. Yung mga tao talaga na ano eh, no? Nakaka-bad trip na lang. Ang katwiran nung iba daw, matagal daw dumating yung ano, truck ng basura. Kaya ang ginagawa daw, yan, nagtatapon na lang dyan. Dahilan ba yon? Di ba hindi naman? Napaka-responsableng dahilan yun. Pwede naman natin ayusin yung basura natin, eh. Talian kung nababahuan. Di ba? Lagay sa plastic bago ilagay sa sako, di ba? Maraming paraan eh. Hindi yung sisisihin natin yung gobyerno. Pero totoo may kasalanan, tayo rin naman mismo, di ba? Anyways, eto na tayo. Kung nakikita nyo yung kapaligiran, kulay green, di ba? Sarap sa mata. Nag-jogging ako dito kahapon, hindi ko na binlog kasi gusto ko ma-enjoy yung pagja-jogging ko. So, nag-jogging ako, biglang umulan, tinuloy ko na. Kaya medyo sinisipon ako ngayon. <laughs> Pero mahalaga doon, pinawisan ako. Sarap. Sarap sa pakiramdam, pinapawisan kahit once a week lang. Once or twice a week. Actually, dapat twice a week eh. Pero isang beses lang ako nag-jogging ngayong linggo. Siguro bukas magbubuhat na lang ako dahil may dumbbell naman ako sa bahay. Approaching na tayo ng San Isidro. Actually, San Isidro na to eh. Yung sa masikip na daan, ginagawa yung kalsada, di ba? May mga... Kaya naging traffic, may mga bracket o support yung mga poste kasi nga tinitibag yung kanal. Kaya nagiging dahilan ng traffic. Kasi yung support o yung bracket eh sinakop yung kalsada. Pero may purpose naman siguro yun, papalawakan yung kanal para hindi na bumabaha once na umuulan. Yun ang problema dito eh, konting ulan lang, baha. Pero hindi katulad nung baha sa Maynila. Hindi katulad ng mga ganun na nababaha yung mga bahay. Buti na lang, hindi ganun dito. So shoutout sa mga taga Bacoor, binaha daw yung Bacoor, Zapote, Maynila, di ba?
So ingat po tayo mga tropa, sa lahat po ng mga nabahaan. Eh, bangon po tayo, baha lang yan, diba? Mga Pilipino tayo eh. Mas mahirap pa rin talaga pag nasunugan. Yung baha, tutuyo yan. Gagawa pa natin itaas yung mga gamit. So syempre, mahirap pa rin. Lalo na pag walang tulong na dumadating. Pero, yan talaga ang buhay. Lagi may pagsubok, di ba? Hindi naman pwedeng puro sarap lang. Kaya hanggat maaari, sa bawat pagsubok, eh, hindi tayo sumusuko. Lagi nating lalagpasan. Yan. Huwag tayo susuko mga tropa. Isang paraan dyan, eh, magdasal. Punta lang tayo ng simbahan, labas mo lang yung sama ng loob mo. Humingi ka ng tulong. Diba? Ganun lang naman yun. Kailangan mailabas mo yung nasa dibdib mo. Kasi once na kinikimkim mo yan, eh, lalo tayo mahihirapan. Lalo tayo may stress, di ba? So, kailangan ilabas mo sa tropa mo, kaibigan mo, nanay mo, kapatid mo. Kailangan mailabas mo yung sama ng loob para guminhawa ang pakiramdam mo. Ito na, dito na tayo, approaching na tayo, San Isidro. Ginagawa yung kalsada. Kinancel yung pasok ng mga estudyante, mga tropa. Around 10 or 11 AM, kinancel ni Mayor yung pasok. So, sinundo ko pa yung anak ko. Kasi ang dilim na ng langit. Hindi katulad kahapon. Wala rin pasok kahapon, pero hindi ganito. Mainit kahapon eh. Tapos ngayon, bigla na naman dumilim yung panahon. Dumilim na naman yung kalangitan. Kung babadya na naman yung malakas na ulan. My goodness. So, shoutout nga pala, mga tropa natin dyan. Magla-live na ako palagi. Masarap pala mag-live. Basta may ginagawa ka lang, like yung kumakain ka. <laughs> Kahapon nag-live kami ni Mrs. Kumain kami ng paa ng manok. Sarap. Nagluto si Mrs. paa ng manok. Hindi kami nag-rice. Sarap eh. Tapos may partner na ano, San Mig. Ang sarap. 2 bottles. Ay 2 can, in can. Sarap talaga ang in can. Ano, yung solid yung lasa niya compare mo sa bote, no? Ba't ganun? Ano nga lang bibilhin ko. Kaya pala mas mahal ang in can. Hindi kaya dahil sa lasa. O sa materialis, hindi ko alam. Pero iba talaga lasa ng inkan eh. Solid eh. Walang singaw. Dalawa lang. Tipsy na ako eh. Solve na ako eh. Ang sarap. Medyo mabagal yung ano natin ngayon ah. Oras ba? Time check, 1:09. O, di ba? Kung nagmumotor ako, ngayon pa lang ako alis ng bahay. 1:09 PM. Hindi tayo makakarating ng Wyatt. Pag merienda pa tayo, nagugutom na ako eh. Hindi ako kumain ng kanin. Doon na lang siguro ako kakain ng kanin. Binabawasan ko na yung pagkain ng kanin. Ano yun? Langaw, ay lamok. Insekto. Paano ka nakapasok dito ha? Tayo, insekto. Yun oh. So shoutout sa mga tropa natin dyan ha. Pasensya na, wala akong content nitong mga nakaraang araw. Umuulan eh. Tsaka nag-focus muna ako doon sa laruan. So, kailangan natin kumita. Kailangan natin mag-grind. Para syempre, may pera na naman tayo. May pangkain na naman tayo sa susunod na rest day, di ba?
So, ini-encourage ko lahat ha. Hindi ko naman sinabing gayahin nyo talaga ako. Pero I encourage you. Habang bata pa kayo, maging business-minded tayo. Kailangan kumikita na tayo sa murang edad natin, mga tropa. Yan yung mali ko dati. Ay, mali. Wala pala akong maling ginawa na, no? Dahil dati pa man, eh, mahilig talaga ako magbenta. What I mean is, kailangan, kayo mga kabataan ngayon, eh, maging maparaan. Huwag aasa lahat sa magulang hanggat maaari, di ba? Hanggang habang maaga pa, kailangan kumikita na kayo. Ang sarap sa pakiramdam, mga tropa, pag kumikita na kayo. Imagine nyo ha, halimbawa lang, mag-click yung business nyo. Small business lang, pero kumikita kayo ng 500 a day. Di ba? Tapos may trabaho ka pa. Oh. For example, ang daily mo, daily rate mo, bagong pasok ka sa trabaho is 600 to 700, halimbawa. Oh. Tapos, may kita ka ng 500 pesos a day. Sarap! Malaki pa yung kinikita mo kaysa sa sinasahod mo. Kasi yung sinasahod mo, may tax pa yon, di ba? Oh, mamasahe ka pa, kumakain ka pa. So magkano lang talaga ang kinikita mo sa pagtatrabaho mo sa isang kumpanya? Mapatak nasa 400 pesos lang yan, mga tropa. Pero, kung meron kang business, may income ka na 500 pesos a day, di ba? Imagine. Kung combine mo ngayon yan, 400 pesos mo plus 500, oh, meron ka ng 900 pesos a day. Ang bagay yon para sa mga gusto mong bilhin, gusto mong kainin, gusto mong puntahan, di ba? Habang maaga pa, enjoy ang buhay. <laughs> Yung pag-aasawa kasi hindi natin mapipigilan yan eh. Pag na-in love tayo, wala na, finish na yon. Pag nakita mo na yung babae na para sa'yo, bubuntisin mo na yon, <laughs> sigurado. Real talk lang, di ba? Gusto mo makasama habang buhay. Ganun talaga. Pero kapalit nun, syempre, kailangan maging responsable ka. Kailangan buhayin. Kaya I encourage you, mga tropa, maging business-minded habang maaga pa, habang mga bata pa kayo. Mag-isip kayo ng paraan para kumita. Lalo na ngayon, napakasarap magbenta ngayon dahil gawa ng social media, ang bilis na. Hindi katulad dati, putik mano-mano, iisa-isahin mo yung mga tao. Eh ngayon, gawa ka lang ng GC. Lahat ng tropa mo, ilagay mo sa GC, tapos pag may bibenta ka, popost mo lang, oh, tropa, baka gusto nyo to, ganyan-ganyan, sahod ang bayad, mga ganun technique. Kailangan may marketing strategy ka din, di ba? Yan ang kagandahan ng social media. Walang bayad, di ba? Popost mo lang. Or chat-chat mo lang yung mga tropa mo. Naku, malulobat na yung cellphone natin. Pero okay lang, marami na rin naman ako naikwento. <laughs> Got it. Ilang ano na lang, ilang percent na lang, 19% na lang. Malulobat na tayo, wala pa naman akong dalang charger. So hanggang dito lang siguro, mga tropa. Tapusin ko na yung video. Pero bago ko tapusin, syempre, if you like this video, mga tropa, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton TV. Hanggang sa susunod, mga tropa, Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye-bye. I love you all. <laughs>